Hello mga kabarangay, samahan ninyo ako dito sa ValeriosHawaii at syempre 10th anniversary nila, nakikita niyo yung sign na yan, kaya nandito tayo para ibida natin ang kanilang branch. Kasama ko ang owner na si JeanValerio.
Hi!
Kamusta?
Aloha!
Aloha, you're bringing the aloha spirit. Ha?
Yes.
Talagang, to you ba, ano ang aloha spirit?
Aloha is welcoming everybody. Kasi dito sa Hawaii, very warm. Pagpasok mo sa airport pa lang, warm na ang weather. <laughs> No, I'm just kidding.
Weather.
Warm na ang mga spirit ng mga tao. Talaga, this is what you call ohana dito sa Hawaii.
Parang ano, no, yung especially the Filipino community dito, super tight-knit. Pagka naghahanap sila ng masarap na pandesal, pastry, syempre, lahat ng yan, punta nila dito sa Valerios.
Yes.
10 taon!
Then,
Paano to naging kadali o kahirap?
actually, yeah, it's through the years, there's a lot of ups and downs, but we made it. <laughs> It's isang dekada, <laughs> kumbaga.
Ikaw ba, saan pinanggagalingan mo, bakit mo itinatag to dito specifically sa Hawaii?
Actually, ang papa ko, this is his favorite destination of vacation. So, dito niya talaga gusto sa Hawaii. And I love Hawaii. I've been here for almost 10 years. So, local na ako. So, I love Hawaii. This is a very relaxing place. Everybody's so welcoming. At saka, yun.
Kaya pala, amoy pinya ka na eh.
Basta,
<laughs> May asim pa, ibig sabihin. Pero ayan, ang daming tao, alam mo, ang ganda ng location ninyo, kaya naman puntahan kayo. Ito na nga, yung marami ka ditong produkto na dito lang, kumbaga ba exclusive.
yung Valerios kasi, we have our own, every location has their own, kumbaga, specialty. So ako, specialty ko yung mga pastries. So we have other items here na dito sa Hawaii only location. But eventually, nag-introduce namin slowly sa ibang mga location.
Alam mo, social eh, ang ganda, ang ganda. Ito, walk us through kung ano yung mga naka-display mo dito dahil this is really amazing. They look wonderful. Ayan o. Ano-ano itong mga specialty mo?
So Gelo, we have our new item. Ang tawag dito, yun, naalala mo ba yung sa Dubai, the chocolate? Yung famous na viral. So we have this one. It's called Chocolate Pistachio Crunch. So this one, we made from scratch yung, of course, yung croissant. And then our own paste of pistachio and then yung canapé natin.
Grabe. And ito, from your ano to ah, sa brain mo to, <laughs> sa brain cells mo to.
Yes. So I just looked at the donuts or croissant and then nag-isip ako na ideas to just inspire. Kumbaga yung ano lang, kumbaga kung ano yung inspired ng halimbawa, inspired of the viral pistachio or like katulad nung ano, this is salted cheese peach mango croissant witch. <laughs>
Croissant sandwich.
Yes. So, dalawang croissant siya na together.
<laughs> Croissant na? Wow! Oh!
Yeah, para siyang sandwich.
Alam mo, actually, yan yung kanina umagaw agad ng pansin sa akin. Parang, wow! Salted cheese, tapos peach, tapos mango, tapos croissant. Parang, yan, it's a must try for me mamaya. Tapos, ano pa yung mga specialty mo dito?
So we have also yung, of course, our TotosSpecial. Tingnan mo naman, may sarili na tayong banner.
Ayun!
Kasi famous siya talaga sa Hawaii. This is where all started. So, yan ang most popular item.
Diyan ako excited pa kasi sa Chicago po, April pa yun. <laughs> Alam mo, months ago, doon ko pala natikman yung Totos. Kasi, again, parang may exclusivity ang TotosSpecial, di ba? Hindi sa lahat ng branch available.
Yeah. So right now, dito, of course, sa Hawaii, it's daily na available siya until what supply lasts. And then we have also sa Chicago for now. So,
For now, kaya kung taga Chicago kayo, taga Hawaii kayo, make sure to look for the TotosSpecial. Napaka-moist, napakalambot, tapos yung cheese, sakto, hindi siya matamis. Kaya dayuhin niyo na po yan dito. So ngayon, 10th anniversary mo, nais mong mensahe sa lahat ng mga nanonood sa atin.
gusto ko lang magpasalamat. I wanted to thank all the local communities for supporting our ValeriosHawaii here in Waipao, inside Seafood City. So much love and support. Thank you so much. Thank you. I appreciate it.
Kita naman natin, tignan niyo po, iikot ko to. Kita niyo naman yung pila dito. Alam niyo yun, talaga dinadayo sila. Kaya maraming maraming salamat sa Hawaii. It's mahalo. So, salamat at bisita na kayo dito. Thank you. Isang babayo naman mula dito. Happy 10th anniversary. Hanggang sa muli. Babayo!